Hello, what's up bro? Ang pagbabalik ni Ayuk Jun. Welcome to my channel. Pupunta kami sa mall. Bibili kami sapatos.
Di ba yung ayok, kuya?
Ha? Hindi ka kasali doon. Ako lang.
Ah, di, eh, sinulo mo na, porket meron ka ng kita.
Okay. May kasama kami si artista to, bagong guest. Welcome to my channel. Ang aking ama. Kaway kayo tatay, kaway.
Kaway, tay.
Kaway.
Hello! Baka yan ang pag-asa ni Utol eh, dahil din mo sasakit paluwagan.
Okay. Bibili ng sapatos yung kapatid ko. Pinilit niya ako lumabas. Napakainit. Kaya sabi ko, bibilhin mo ang sapatos ha. Huwag pwedeng hindi. Grabe ang init. Naglalakad na kami.
Naiwan.
May pasok pa kami mamaya. Alas kwatro. Siguro mga alas onse na dito. Sige, kita-kita tayo mamaya. Doon tayo sa mall magpangita, mga bro. Hello mga bro. Nag-aantay kami ng bus. Pupunta kami sa The Point. Yun nga sinasabi ko, bibili sa inyo. Bibili ang kapatid ko ng sapatos. Napakainit. Summer na summer na talaga. Ano masasabi niyo, tay? Ano masasabi niyo? Bakit, ba't niya naiwan yung tali niya? Laksan niya, tay. Laksan niya. Ano masasabi ninyo? <laughs>
Mainit. Mainit bumalik. Parang gagamitin mo na naman ako.
So yun nga po ano. Nag-aantay kami ng bus. Hindi ko alam kung may biyaheng Cubao dito o Paquiapo. Antay natin mga bro. Ito po yung naiwan ng tatay ko. Yan po yung Tallinja card. At sasakay ka ng bus, seventy-five cents. Yan po. Tinatap lang po yun sa bus. Pag naman po wala kayong card, pag summer ang alam ko, two euro ang sakay. Pero pag winter naman, ah, uh, one euro. I'm not sure, hindi ko sure. O, sige na mga bro. Pinakita ko lang sa inyo yung Tallinja card na naiwan ng tatay ko. Yan na po ang bus na matagal namin inaantay pa, kanina pa.
Sasakay na kami mga bro. What's up mga bro? Nandi, nakababa na kami. Woo. Sarap ng panahon, ang init. Punta na kami doon sa The Point. Doon sa tindahan ng mga sapatos. Pero may mga tindahan na rin dito. Ano? Kitang-kita nyo naman.
Ano, mga bar, mga ano.
May tindahan din ng sorbetes dito. Yan po mga kaibigan. Oh. Masarap niya. Tinapay din meron.
Kaya na kaya, Euro?
Sige mga bro, mamaya ulit. Meron paglakad. Mga bro, pakita ko lang sa inyo yung mga tindahang dinadaanan namin. Oh.
May mall din din ito, ka?
Ha?
Mall?
Oo.
Sa kabila yata yun dyan, ha?
May tindahan din po ang tinapay.
Eh, kung makakasalubong pa po kami rakita.
Yan po ang mga tindahan sa gilid-gilid.
Kaya,
Bibili mo yung sapatos ah. Ay, niti-niti, nabala mo ako.
kakayanin.
Ba, hindi pwede.
Hindi three hundred euro pa din. Tumahod pa ako.
Ito po yung pinto, pag dumaan ako, ibig sabihin gwapo ako. Bubukas yan. Okay, tam.
Oh, makikita mo naman ang Supra mo.
Makikita ko na naman yung sapatos na inaasam ko. Ang ganda oh, Supra. Pasok tayo sa loob.
Ganda ng Supra. Parang ninety euro. Ganda niya mga bro. Supra. Color, color red. ninety euro. Ganda. Ganda nito.
Ganda. Ah, napapabagal naman.
Ganda ng mga cup oh, Supra. Hindi pala Supra. Quiksilver. Magkano ang isa nito? Walang presyo mga bro.
Mga twenty euro to nineteen euro yan.
Tay, may problema kayo? Ba't parang malungkot kayo? Gutom na ga kayo? Ha?
Bilyar pala, nakain pala ng bilyaran.
Mamaya punta kami sa mga Nike naman na sapatos.
Ang taga kaya po lahat eh.
Oakley naman oh, mga bro.
Ay, hindi, ano din pala direct siguro. Mga one hundred euro lang yon. Yung mga na, dahil one hundred twenty-two na to eh. O one thirty-two, may libre sa club yun.
Ito na ngayon yung Sunlab.
Saan? Hindi ah. Hindi Sanlab yan, Brad. Oo nga, Sanlab nga oh.
Oakley, Michael Kors, Converse, Guess. Tara, doon sa The Point. Hello mga bro, malapit na kami sa The Point. Ganda oh. Ang pagkakagawa nila. Malapit na kami. So yun na po on The Point. Pasok kami sa loob. Init. Ito na po ang sinasabi kong mall. Cameras mga bro. Ganda ng camera. GoPro.
Eh, pang ano yan? Ah, liga. Ano yung one hundred thirty-five na yan, Derek? Ito.
GoPro. Go.
Ah, magkano yung nakaroon?
Ay, GoPro seven nyo kaya mahal.
Ah, mas mahal yan.
Oo.
Bababa kami ng escalator. Tatay, pa parang gutom na kayo?
Pumunta kami sa tindahan ng sapatos Nike. Nike naman. Tingnan natin. Pasok tayo dun sa loob pagdating doon. Yan na po ang Nike. Nike Store. Wala na. Parang pambabae ito. one thirty-four euro. Ganda. Ano? Vapor Max. Tingnan natin kung magkano. Tingnan natin. one hundred ninety-six euro. Ganda ng Vapor Max. Air Max two seventy. one hundred forty.
Anong diyan?
Yan ba yan? Yung sapatos na sinasabi mo?
Hmm.
Uy, maganda pala eh. Magkano yan? one fifty-five euro. Kaya, kaya mo yan.
Kala ko one hundred twenty-five.
Ganda nga.
Hindi nga.
Oo. May iba pang kulay. Ganda.
Wala. Wala kulay.
Nag-iisip po siya kasi mura lang po siya. one fifty-five lang. Magkano sa pera ng Pilipinas yan?
sixty, siyam na libo.
nine thousand po.
Sampung libo.
ten libo daw.
Hindi nga, ano sa tingin mo?
Maganda nga. Ah, ganda guys oh. Ang lupit oh. Pang binata.
Hindi ka makita pa eh.
Matigas ah. Matigas ang ilalim nito. Tapos magaan.
Oh, magsisilver.
Ito po yung Air Max two seventy pala na sinasabi ko kanina. Ang ganda oh.
Susunod pala yun. Ay, mas maganda, oh. Maganda rin. Wala, oh, ang dami niya sa atin, Clara.
one fifty-five euro.
Yan, wala.
Pero ang ganda niya.
Wala yung paklara.
Ayan oh.
Siguro.
Ito naman Nike Cortez.
Wala na ito.
Ganda oh. ninety-three euro. Bilhin mo na. Ang lupit. Ang ganda ng blong yan. Tipong-tipo ko yun. Tipong-tipo ko.
Eh, ano, may gatang din sa tabi.
Hindi, yung blong yun. Gusto ko. Ano?
Pero hindi magsisila rin.
Hindi yan magsisale. At bagong labas na tayo na. Vapor Max. Wow.
Nike Zoom. So, yun nga po, no?
three hundred forty-four.
Nag-iisip ang kapatid ko kung bibili niya o hindi. Pero kung sa akin, bibili ko na yan.
Sabi na lang, ganda ng kulay oh.
Bibili ko na yan. Ang tatay ko naman, may perang dala. Magkano dala niya pera, tay? Ha?
one thirty.
one thirty sabi niyo kanina, one forty. Ah, forty euro lang.
Hindi ko nabutas yung aking ano ko. Tinago.
Isip na isip po siya kung bibili niya o hindi. Bili mo na. Ay, mo naman ang tsinelas mo naman.
Yung Airbox natin, one hundred ano, one hundred.
Ganda naman na yun. Nike Presto.
Okay, Presto to.
Oh, bilhin mo. Bilhin mo na.
Yan oh, may nakalagay na pangalan oh, Presto. Ano?
Wala eh kung... Bilhin mo na. Isip na isip po siya. Talagang hirap na hirap pong bitawan ng pera. Kuha ni. Kunin mo na. At akong magbabayad. Kasi wala akong dalang pera din eh. Pero babayaran kita sa bahay. Kuha! Pabartay ko na sa iyo eh.
<laughs> Naka-vlog ba?
Kaya nga, iba, ibablog ko talaga yan. Eh, akong bibili eh. Pero doon kita babayaran sa bahay. Pabartay ko na sa iyo eh. Awang-awa na ako sa sarili mo eh. Bili mo na nga at babayaran kita doon sa bahay.
Pero maganda nga, seryoso.
Maganda nga. Bili mo at babayaran kita sa bahay. Ako, bababirthday na kita. Ako naman eh, wala pang anak eh. Ako hindi na mag-aanak. At...
Naka-vlog din kaya. Regalo daw to ni Utol sa akin.
Oo.
Regalo daw ni Utol.
Pag uwi ko sa bahay, babayaran kita. Bilhin mo lang yan.
Ah. <laughs>
Bilhin mo na nga at babayaran kita sa bahay. Oo. Ang ganda po. Presto Nike. Ayos na. So, yun nga po, no? Hindi niya kayang bilhin. Dahil medyo may konting naipon ako. Dahil birthday naman niya, ako na lang bibili. Payak na eh. <laughs> Hindi, biro lang. Gustong gusto niya yung sapatos, hindi niya mabili eh. Eh, dahil magba-birthday naman siya, bigyan natin ang hilig niya. Okay? Magbayad muna ako. Ah, ito naman sa mga pambabae. Nike Zoom. Tingnan natin ang mga presyo. one twenty-four euro. Vapor Max na pambabae. Wow, two hundred seventeen. Mas mahal lang sa babae na Vapor Max.
Sa babae naman na uh, Nike two seventy. one fifty-five, same price. Amen. White. Air Max two seventy? No. Ah, hindi, hindi.
Ano nga po, no? Babayaran na po natin.
Ang binigay niyo yung ano.
Ayos naman.
Thank you, Tol! Sa birthday gift. Thank you!
Wala. Ah, akala ko kang bibili.
Birthday gift na tayo kapatid.
Ah. Ako napabili.
Salamat!
Ako napabili.
Ah, thank you sa pa-birthday mo. Ang aga!
Saan tayo pumunta?
Kailangan ba fifty-five?
Tuwan-tuwa siya.
Oo. Ano kaya magustuhan mo? Parang parang wala ba Jordan ano lang yan, team mga ganun.
Ano tawag dito? Jordan ano to?
Basta Jordan lang. Parang kailan ang birthday mo? September naman ano? Parang
Mga ilaw to eh, wari ko. Glow in the dark.
pero sa akin mas gusto ko yung Supra, yung tiningnan mo. Tiningnan mo.
Nike Air Force. Uh, one sixty-five.
Opo, nakatago Jordan yan tayo. Ayaw mo ng Jordan yan, nasa taas na yan. Select items yan tayo kaya medyo mahal.
Wala, wala akong magugustuhan.
Urban Jungle. Air Max.
Ganun din. one fifty-five din.
one forty-four.
Makulay pala dito sa Urban Jungle. Makulay po siya mga brad. one fifty-five din doon sa isa. Dito, one fifty-five din. Makulay siya rito.
Merengue.
<laughs>
Matamis ang kulay, oh. Matamis. Siguro pag sinuot, matamis.
Matamis. Baka diabetes. <laughs> Pati sa presyo.
Nike. Red shoes. Kano tong Nike? eighty-eight euro. Okay kami ng ano ba tawag dito? Elevator. <laughs>
Lipat kami ng...
Lipat kami ng lugar.
Lasing na lugi na po ang Adidas dahil wala na po yung Adidas doon.
May mga ano, Lacoste din po dito.
Ted Baker na po mga.
Kaso, hindi na tingnan, gawa ng kulang sa oras. Papasok pa kami sa trabaho. Alauna na. Hotel ba? So yun, palabas na kami.
Twelve thirty, oh.
Sasakay ulit kami ng bus, punta kami Valletta. Sige mga bro. So, mga bro, ito na nga po, pababa kami. Wow. Pababa kami. Sasakay kami ulit ng bus. Tingnan nyo nasa likod ko.
Ito pala yung nasa harap ko, hindi pala likod. Tatawid kami, hindi namin alam kung saan pwede kami tumawid mga bro. <laughs> Ha? Oo, saan tayo tatawid? Bahala na po, basta kami tatawid na lamang kahit walang tawiran. Yun po mga tawid na bahala na po, hindi po namin alam kung paano tatawid doon. Yun po. Ang labas ng The Point Mall. Hindi po yan malalim. Gatuhod lamang po yan. Gatuhod lamang po yan. Lutang nga po yung barko ngayon, yung bangka ngayon, yating yan eh. Oh. Ang babaw lang yan. Maghantay kami ng bus. Pabaleta. Mamaya na ulit mga bro.
So, yun nga po, no? Hindi na kami tumuloy sa Valletta. Dahil hindi na po kaya ng oras. Baka malate kami sa trabaho. Ay, nagutom kami. Bumili na lang kami ng makakain. Nasa Burger King kami. Ayos naman. Ayan. Gutom na. Ayos naman, tay. Ang kain niya. O, sige po. Kain muna kami, mga bro.
Hello, so yun nga po, no? Tapos na po kami kumain. Ah, dito na nagtatapos ang aking vlog dahil papasok na ako sa trabaho. See you sa susunod ko pang video. Okay? Bye!